Ayan mga idol, shoutout sa inyo. Ah, kasama ko si Romulo at saka si Romer. Nandito kami sa Barangay Libas, San Carlos City, sa Sitio Am- Amaltugan. Ayan mga idol, at ah, pupuntahan namin si Reynald Mandapat aka Makagwapo. Ayan, let's go. Ayan mga idol, bababa kami dito sa tahanan ni Makagwapo. Pababa. Yan mga idol, ito yung ah, munting tahanan ni Makagwapo.
Single guy.
Ayan, sa mga hindi nakakaalam, nananawagan po si Makagwapo dahil ah, mayroon siyang karamdaman at ah, kailangan niya ng pinansyal na tulong pambili ng kanyang gamot.
Siya ko, hindi nga ko eh.
Ayan mga idol, ah, nandito na tayo sa bahay ni Makagwapo. Ayan, ah, saglit lang.
Ano, mambakas kami mo dyan ang kina.
Ano yung ano, ano yung sakit mo, idol?
Then, Tagalog lang.
Ha? Pangga Pangasinan mo. Hello.
Then, unaan ken parenchymal disease, gallbladder polyps, and batilat kidney disease.
Di mali. Mapandan si Kagawad. Arawi.
Ayan mga idol, ah, ang dami niyang karamdaman.
Ro- Romulo.
Ah, ito yung kanyang tirahan. Sino yung last na nandito na nag-vlog? May, may ano eh, napanood ko to eh. Ay, ito po yung mga, ang kanyang tirahan mga idol.
Si Pakasya.
Oh.
Limadya.
Ayan. Ayan mga idol, ah, may dala si Idol Romulo na bigas para kay Makagwapo mga idol. Yan, tapos may pinapaabot din si Doc Benjo.
Yan.
Yan. At saka si,
Si, ano, ah, si Ramon Dacasin Cruz Junior
sino yung nagpapaabot na isa? Ayan, Ramon Dacasin at saka si Doc Benjo Martinez. Ah, ayan. Ako rin, may iabot din ako sa'yo. Pagpasensyahan mo na, itong iabot ko sa'yo, pambili mo ng gamot, no?
Maraming salamat po sa
Ayan.
Amay kini, itang klare. three hundred.
Ayan, ah, mga idol, ah,
Ito ay,
sasamantalahin na namin tong pagkakataon na ito para manawagan sa mga mabubuting, ah, may mabubuting puso dyan na at gustong mag-ambag o magbigay ng ah, konting tulong para pambili niya ng kanyang gamot.
shout out kay Kagawad. Yan, shout out. Yan, pa-share po yung live natin mga idol.
Ah, P M nyo lang po ako or si Romulo at ah, makakaasa po kayo na makakarating sa kanya ang inyong tulong.
Yabo na natin yung kay ano.
Ayan, maraming salamat po.
Yung three hundred kay Doc Martinez Banjo, tapos three hundred kay Ramon Dacasin Cruz.
Ayan, maraming salamat po Doc ah, Martinez Banjo saka kay Ramon Dacasin.
Yan.
Ayan, sa pag, pagbigay ng tulong.
Ramon Dacasin mga idol.